Ang LANZONES ay isa sa mga pinakapopular na prutas sa Pilipinas. Ito ay may matamis at maasim na lasa na nakapagpukaw ng ating panlasa. Ang LANZONES o LANZONES ay kilala rin bilang langsat. Ito ay nagmula sa pamilya ng halamang mahogany. Ang halamang ito ay may kadalasang matatagpuan sa mga bansang may klimang tropikal kabilang na ang Pilipinas. Ang LANZONES ay isang masustansya at masarap na prutas na dapat mong subukan kung ikaw ay nasa tropical na bansa. Ito ay isa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino dahil sa natatanging lasa at aroma nito. Ngunit alam mo ba na ang prutas na ito ay hindi lamang masarap kundi mayaman din sa mga benepisyo sa kalusugan? May 12 health benefits ng LANZONES. Mabisang panlaban kontra diarrhea, pinapalakas ang immune system, mabisang panlaban sa lagnat, mabisang gamot kontra dysentery at malaria, lunas o gamot sa ulcer, nagpapabuti ng metabolism, maaring gamot kontra kagat ng alakdan, kinukontrol ang antas ng asukal sa dugo, maigi para sa pamamaga ng sugat, mabisa kontra bloating, at nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang iba pang benepisyo ng LANZONES ay ang pag-iwas sa mga impeksyon, mikrobyo at pamamaga, paggamot ng pagtatae, lagnat, ubo, sipon, pamamaga ng sugat o lalamunan, at pagbabawas sa timbang. Maganda rin itong kainin upang mapataas ang enerhiya mula sa carbohydrates, protein at fats na nakukuha sa mga pagkain. Ang LANZONES ay isang prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe ako. Hanggang sa muli, maraming salamat po.